Isang pulis ang nagpaputok ng baril sa gitna ng rambulan ng mga estudyante sa Tuguegarao City sa Cagayan. Base sa investigasyon, dalawang grupo ng mga estudyante ang nagrambulan sa isang beer house kahapon. Nagpasaklolo ang isa sa nakirambol sa kanyang tiyuhin na pulis. Pagdating sa lugar, tatlong beses na nag-warning shot ang pulis. Kusa namang isinuko ng pulis ang kanyang baril at nadampot din kalauna ng mga sangkot sa rambulan. Samantala, patay ang isang magsasaka matapos pagtatagain sa Alang-Alang Leyte. Ayon sa pulis o sa mga pulis, may personal na galit daw ang sospek sa biktima. Kalaunan, inaresto ang sospek at sinampahan na ng reklamong murder. Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.